Oh, Ivan, pasensya na, hindi ko kayo marinig kanina dahil, oo, doon sa aking kinaroroonan kanina, dahil nabanggit ko kanina, di ba, walang police presence at freely, nakakagalaw lang yung mga ralista.
Yeah, go ahead, yes.
Ngayon ay sumugod na. Medyo marami na ito. Marami na mga anti-riot police ito. Kanina siguro yung mga dumating na tatlong sasakyan, sila na yung tinoka rito at itinaboy na nila itong mga ralista. May isang, nagsimula ito sa isang malakas na pan eh. Nagpaputok ng isang malakas na paputok itong mga ralista at yun ang naging hudyat para sumugod itong anti-riot police at tuluyan na nilang kumbaga nakuha itong kanto ng Legarda at Figueras Street. So wala na rito itong mga nagrarally at nagtakbuhan na. Hinabol pa nila, hinabol pa ng mga anti-riot police sa mga maliliit na eskinita itong mga nagrarally, pero hindi pa naman na natin nakikita na bumalik sila at may naaresto na. At may isang grupo lang ng mga kabataan na nandun sa isang waiting shed kanina na sinita sila ng mga pulis dahil unang-una may mga dala silang placard, pero dininay nila na hindi sila yung nambabato, talagang nagrarally lamang daw sila. Kung kaya't pinabayaan naman sila, pero galit na galit itong mga kabataang ito. Pero ngayon ay pinahupa sila ng mga residente rito at wag na raw makipag-away sa mga pulis at umuwi na lamang. Ginawa naman itong mga ralista, mukhang legit na mga ralista yon dahil sila yung mga nagcha-chant, pero ang sinabi nila eh hindi sila yung mga namamato. Ang hinahabol ngayon itong mga pulis ay yung mga namamato at nagpapaputok ng mga labintador. Nakatatlong putok na labintador na itong mga ralista rito. Ito yung kumbaga kanilang bagong ginawa na para maton kumbaga ito yain itong mga pulis. At ngayon mas marami na, siguro mga nasa 30 hanggang 40 na mga pulis na itong nandito ngayon sa kanto ng Legarda at Figueras at hinarangan na nila itong kantong ito. Ngayon, hinihintay na lamang na bumalik itong mga pulis na naghumabol dun sa mga ralista na pumasok sa mga eskinita para makita natin kung may naaresto sila. Pero ngayon, largely, puro mga meron na lamang yun nandito. Although may mga nakikita pa rin tayo nakaitim sa mga gilid-gilid at nagmamasid sa kung anong gagawin pa nitong mga pulis. Na ngayon ay nakabantay na, nakaharang sila dito sa kalsada para hindi na mulit bumalik at makalapit dun sa Mendiola itong mga ralista. Pia?
Rafi, nadagdagan ba yung bilang ng mga pulis na nakadeploy mula nung kaninang hapon? Kasi nga, kaninang hapon biglang sumiklab yung gulo. Tapos sa nai-report natin kanina, di bababa sa 40 sugatan at halos mga 30 pulis. So, nagkaroon na ba ng reinforcements?
Mukhang yung dumating kanina na reinforcement na nakita namin dumiretso lamang, nakita kong dumiretso lamang papunta sa Mendiola, ito na yung mga pumunta rin naman dito ngayon, bumalik dito sa may Legarda Street. Dahil ito na yung kumbaga pinaka-porous na area eh. 10 lang kanina yung nabilang natin ng mga pulis na nakikipaghubulan sa mga ralista. Pero ngayon nga ay napakarami na nila. Siguro mga nasa 30 na sila, 30 to 40 na mga anti-riot police na pumunta rito para nga itaboy itong mga natitira mga ralista dito sa may kanto ng Figueras at La Legarda Street. Sila itong mga nambabato ng bote, mga tiles at bato na nakita natin kanina. At bago sumugod itong mga anti-riot police ay nagpapaputok naman sila ngayon ng malalakas na mga labintador. At yun ang naging hudyat nga para sumugod na rito itong malaki-laking bilang ng mga pulis para maitaboy na itong mga ralista. Pia?
Rafi, correct me if I'm wrong, sa nakikita natin sa video, ang aggression nanggagaling lahat doon sa mga kabataan, ano? Kasi nakikita natin itong sa video may bombero na may hawak na fire na hose, bumubuga ng tubig pero paitaas, tsaka mahina pa lang ang tubig. So hindi niya tinututok sa mga kabataang yan, yung mga nagsunog o yung mga nambabato.
Oo, ganun na nga largely nakikita rin natin, Ivan. Kanina lang may isang civilian tayo nakita na nandun sa hanay ng mga pulis. Hindi natin alam kung intel ba siya o civilian lamang na taga rito dahil marami na tayong naririnig eh, ng mga taga rito mismo, ng mga kumbaga adults na inis na inis. <laughs> Na inis na inis ito sa mga kabataan na talaga nanggugulo na lamang. Eh, hindi naman nga daw pulis yung kanilang kalaban. Eh, bakit ganito at binabato nila itong mga pulis? So, bumato siya doon sa direksyon ng mga ralista. Pinigilan naman siya ng mga pulis. Pero largely tama ka na ang tanging offensive na action lang na ginagawa ng mga pulis ay kung may nakita silang ralista or yung mga nambato na mag-isa lamang ay hinahabol nila ito at hinuhuli. At kanina nga ay dalawa na yung ating nakita nga ganun yung nangyari. Nahuli naman nila. Pero largely talagang yung aggression ay galing dun sa mga kabataan na hindi nga rin natin ma-describe kung talagang mga ralista dahil talagang mga bata eh. Siguro may hanggang 10 years old, 12 years old, 15 years old na may mga hawak na mga bato at mga tayo sa kanilang mga kamay, Ivan.